What's up, mga animal? Are you lampingasan? <laughs> Ako gali si Sarge, no? Ilonggo, taga Bacolod City, Negros Occidental. Tubong Iloilo City, sa Jaro mismo, Iloilo City. In today's video, no, maluto kita di sang laswa. Amo gid ang mga paborito gid sa mga solid or pure-blooded nga Ilonggo, no? Bisan diin ka man niya nga ga-istar, basta ang gapanalaytay sa dugo mo nga pagka-Ilonggo, ginapangita mo gid niya ang laswa ya kay amo gid niya ang mga isa sa mga paborito gid nga sud-an sang tipikal nga Ilonggo. Or diin ka man da, sa Panay ka man da, sa Negros, sa Sultan Kudarat, sa Mindanao. So, nagbutang lang ko di gali sang ano, nagdugang ko di gali sang prito nga isda, no, nga panit para di man tama ka subo ang aton nga laswa. Bala mo na gid nga ang mga Ilonggo ya, basta may laswa gani, may either sinugba nga isda, nga pinrito nga isda, or either sinugba nga tabagak o pinakas, or sinugba nga bangros. Basta ano, mas nami gid man niya ang laswa ya kung may pinrito o sinugba ka nga isda. Bisan baboy, pwede man na siya i-tandem mo sa laswa. So, like and follow lang ko sa Paul Araneta kag Sards Capital.
Mga lampingasan, are you an animal? Okay, ari na ang aton nga laswa, Ilonggo sosyalan, kay danggit ang ginbutang. Tapos nagprito na ko di sang panit nga sobra ko sa may ref. Butang ko di sang sinamak nga pinakurat. Tapos butangan ta lang ni sang ginamos nga halin kay Pres Noble sang AMC Bacolod. Gamay lang niya, pampakuha lang sang aton nga sumod-sumod. There. Pero kung taas na daan imo BP, so hindi na lang magtilaw-tilaw anay ha, para health is wealth. Okay, sabaw anay ha. Kanami turn. Pinrito nga panit. Sawsaw ta di sa may, no? Sinamak nga pinakurat kag may ginamos. Ay, kakampiyon gid sang panyaga, ah. Namiton gid bala, basta mga mamo ni nga galawan. Gatamsak-tamsak ang baba mo magkaon, magkamot ka. So, gali kay may sabaw, biti mabutang lang ko sang kutsara. So, amo lang na, no? Aw, bala timo dyan.